Ito. Imo nang gigunahan din eh.
Oh, ang guna ka eh.
Yeah, na nag, nagtanom ng mga bulak oh.
Ara. Mm.
Ano, nagtanim na ng mga bulaklak si Jessa.
Hmm.
Yung iyang gigunahan.
Okay, ulan-ulan naman.
Ha?
Tinguan naman.
Tinguan.
Ah.
Ito po yung ano, mangga oh.
Hmm.
Imo ning imo ning tanuman direk mabulak.
Oh, diri lain ni diri utanon daw na.
Ha? Oh, o tanon para nindot tanaw no.
Tanon. Oh, ito.
Mga gulay dito. Tay, may to. Oh.
Ito tay.
Yan po guys, uh, bumalik kami dito ngayon kasi ano po yung ilaw ni Jessa, yung isang ilaw niya dito sa ano po, dito sa baba ay nasira po.
Sino? Sino?
So pinalitan namin, pinalitan namin ng bago. Yung kortina ni Jessa, oh, pink na pink oh. Pink na pink ang kortina. Grabe, mag-hi ka Jessa sa atong mga viewers.
Hi.
Uh, so bali part ten no, part part eleven na po tayo.
Pwede mo masunod, Jace?
Pwede nang sulod sa imong balay.
Oh,
Sado?
<laughs> Ah, welcome.
welcome raw mo permi.
<laughs>
Puwi-puwi mi kay gikan pa mi sa uma.
Hmm.
Oh, parte mang inita karon.
Init kaayo man.
Pero pero nagsige nag-ulan no.
Init kayo, Nay? Hmm.
Oh, ah, wala wala mo wan katong diri mo.
Hmm.
Ah, kay gahapon
Mao na to.
Pero gabi eh, nagduha kusog.
dito, dito sa Momoy Kusog. Oo. So pasok tayo sa bahay ni Jessa.
Nagpuwi-puwi mi. Saka?
Opo.
Oh, saka.
Hindi yun hubaron sa pates ba?
<laughs>
Ito, ito po yung bahay na dito.
Hmm. Daming suga, Jess.
Luan.
Among giilisan.
Yan. Yan po guys, uh, yung ilaw namin. Yung ilaw ni Jessa, nasira yung isa. Nay, kumusta nay?
Oh. Oh.
Kumusta naman?
Nagpugas ko gini taon dong.
Nag nagpugas mo?
Oo.
Nag nagtanim na sila, ito po.
Sila nagbukas ako diri naghinay-hinay ko na.
Tanim mi sa kuan nami tanon na mo.
Kano, ano mo?
<laughs> Ni gaguna ni.
Yan po, uh, ito po yung ipapalit namin sa isang ilaw niya na nasira. So okay na to. sixty to. sixty watts.
Ito? Hmm.
Tay, kumusta?
Wala nang langaw talaga.
Ah,
Init na pud noon.
Kumbate.
Bati.
Hugas mi sa okra eh.
Ah, nagtanim kayo ng okra?
Hmm.
Yung ano, ah, yung
Gaw na.
Si kuan na, si Lina, gitabang na namo og
pinsan.
Anak na akong
pugas.
Ah,
katabang.
Ha?
Tumulong.
si Le. Yung pinsan ni Jisa tumulong sa pag ano daw, pagtanim ng mais.
Oh, anak. Anak sa Ah.
Uy, aron.
So nagano na, nag-iinit ng tubig si Le kay para na pangkape.
Magkape.
So mao ni siya ilis. Kasi nasira yung isang ano,
sixty watts. sixty watts ka to sa Jess, fifty na lang.
Oh.
Ah, mas ano to, malakas.
Pugas mi sa kuan.
Sunod na batong sad.
uh, yung sitaw, no? Sitaw. So ikaw, Jisa, ang imong gihimo nagda sa tugkaran.
Naguna ko, oh, naguna sa lantaran.
Oh, sa bakuran para taniman ng mga bulaklak at saka gulay din.
Trabaho na.
Mm. Na si nanay din namugas.
Okay ra.
Ang termos niya, okay na yung termos.
Oh. Ah, okay ra.
So bumore butang ang tubig uh, para di na magsighaling-haling.
Ah. Okay ra.
Yan, uh, shout out sa inyong lahat, sa lahat nating mga sponsors dito. Again, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat. Ito po ngayon bumalik kami dito kasi ano po uh, nag nag uh, ano kami sa ilaw. Nagpalit kami sa isang ilaw dito na nasira. Ito po yung saingan na dito ay komportable yung saingan nila eh.
Sige, na-charge.
Hmm, charge.
Na-charge pero ang mapuno ni siya green ray mabilin.
Mm.
Basta ma-cold.
Wow.
Ah, kusog eh.
<laughs> Ayos. Di na sira.
Kusog guys ah.
Di.
Ayan na.
Naka-charge siya murag
Di na jud mi
Dito po
quartz.
manihapon ani og buntag o sayo.
ay may
Ha?
Di na mi manihapon anig sayo.
Oy. Wala lang ba?
yung lantay sa ano guys, sa labas, pinasok dito nila para mahigaan din. Yan. Saka sinaw kayo lang sa loob. Ah, sinaw kayo.
Mm, butang suka.
Mm, na, na slide ang kuan. Slide ang lang.
Sila ng langaw.
Ano gamit? Mayroon na siya.
Mm. Sir Ernie Amora, salamat po. Ito po, nagbigay siya ng uh, two thousand. Uh, ipunin mo lang, baka pwede ito magamit. Magagamit mo ito sa sunod na pasukan, no?
Oo.
So mayroong two thousand galing ni Sir Ernie Amora. Yan, Jess, salamat ka na Sir Ernie Amora.
Salamat po kay shoutout po kay Kuya Ernie Amora. Salamat po sa biyayang binigay niyo sa amin, sa akin, para magagamit ko ito sa aking pag-aaral. At salamat sa malaking blessing para sa na, na dumating sa akin ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat again sa nag-sponsor nito sa bahay at sa nagbigay nito two thousand kay Ernie, Kuya Ernie Amora. Salamat po.
Salamat sa gihatag sa kang Jesa para sa iyahang kuan, magamit sa iyang eskwelahan. Oh, daghan salamat sa naghatag, sa nag-sponsor sa iyaha ug sa nagda sa iyahang kwarta nga gihatag sa inyo. Salamat po.
Ayan lang muna sa ngayon ha. So, so makatulong yan, no?
Oo. Mm, makat- malaki na itong tulong sa akin.
Uh, so maraming salamat Sir Ernie Amora. Yan po, ah, salamat sa inyong lahat. Sa lahat po nating mga sponsors.
Oo, salamat.
Sa mga nag-ambagan dito. Sige lang, ah, dumalaw-dalaw lang kami dito pag may time kami ha.
Opo.
So ngayon kayo kayo po ay patuloy sa ano po, tumutulong sa lolo at lola ninyo habang wala pang klase, no?
Oo, sa uma.
Kay tag-ulan na. So timing din, no, tag-ulan na, natapos yung bahay ninyo.
Oo, natapos yung bahay, hindi na mabasa.
Oo. Oo. So yung malakas na ulan, ano napakalakas yung ulan na yun, ano nangyari dito? Wala nang, hindi na kayo nabasa.
Wala na, wala na gyud mi mabasa.
Hindi na mabasa.
Maayo na amuhang pagtulog.
Safe na.
Oo. Ang inyong lungagan diri, okay ra?
Oo.
Oh, kira.
Tarong na kayo may lutuan.
Mm.
Kay di na mabasa, di na magbalhin-balhin sa silong.
Mm.
Ara sa dantaran, sa bakuran.
So diyan lang kayo magluluto at saka hindi na katulad dati na palipat-lipat yung pagluto.
Oo. Oo, palipat-lipat yung pagluto.
Doon sa ilalim ng bahay, sa gilid.
Sa asa lang balhin.
Mm, di na rin mabasa sa ulan.
Asa ang may basa to ah.
Oo.
Butang sa kuan, sungagan.
Oo.
Lisod sad kayo.
Oo.
Karon okay na, may na among pag kuan luto.
Mm.
Pagluto na diha.
Mm. Yan, shout out sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga viewers.
Shout out po sa inyong lahat, sa mga viewers dyan. At ingat kayong lahat.
Oo. Sige, bye-bye na ha. Ato sa me. Mm, nay.
Oh, bye-bye.
Napamilakaw.
Bye-bye.
Okay, bye-bye muna sa ngayon. Uh, maraming salamat uh, sa lahat nating mga sponsors.